For today's video ay magluto po kami ng uh, ito po ang aming lulutuin ni Jean, yung mga gulay, magagulay po kami, iba-iba na namang gulay. Kamusta po sa inyo dyan, mga minamahal kong mga viewers, subscriber, at lahat ng manonood. Sana'y maligaya din kayo dyan, hap o walang problema, good health at good health. Ito po ang aking, ang aming lulutuin ni Jean. Ang aming lulutuin ni Jean ay ito po, yung langka na tinadtad. Yun, ito langka. Yung hilaw na langka, jackfruit. With, ang tawag dito sa amin ay kadyos. Aywan po sa inyo kung ano ito. Sa amin, basta ito po ay kadyos na sariwa at haluan namin ng daing. Daing na dinaing ni Jean nung ilang araw. Ayan po, oh. Yan. Ang daing. Gataan namin ito, mga kananay. Ayan. Okay. Mga kananay, isa naman pong uh, magandang balita sa amin. Hindi na, lahat naman, una, una sa lahat, mga kananay, makatanggap tayo ng magandang pangangatawan, maayos na kalusugan ay magandang balita na po sa atin yan sa araw-araw. Pero yung iba sa, dito sa amin ay talagang God is good talaga all the time kasi may, ang sa akin lang po mga kananay ay may kinilos naman po ni ng Diyos yung aming taga-panood dito sa amin. Uh, na nagbigay po siya ng pang aming uh, pang budget sa araw-araw o tulong po sa aming dalawa ni Jean, lalo kay sa pamilya ni Jean. Uh, siya po ay napansin ko lang po noong araw, pero ang kanyang comment po ay nung mga dalawang buwan pang nakalipas. Ayun po ngayon, nakita ko po siya, yung parang hindi ko alam kung ito yung matagal na naming uh, viewers, pero nakita ko siya ngayon kahapon. At nag, ano po siya, nag not, nag-notify sa akin na uh, may itutulong daw siya sa amin. Kaya hello po. Uh, siya po ay taga sa Sydney, Australia, yung mag-asawa. Kaya po, shout out po dyan kay Ma'am Lailani Ramos at sa kanyang husband po na si Sir Ruel Ramos. Uh, shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat. Talagang unspeakable talaga. Unspeakable joy talaga ang naramdamin namin ni Jean. Ay ngayon po ay yung kanyang pinadala sa amin ay nagbili po kami ng aming pang-araw-araw na uh, pangailangan at isa po ay yung una po talaga ay ang pagkain. Kaya mamaya kakain kami ng ganito, yun aming handa at saka mamaya sa merinda. Talagang nagmerinda po kami <laughs> dahil yun nga, may tinanggap kami na blessings para sa kanya. Kaya maraming salamat po sir, ma'am, sa inyong napakabuting uh, kalooban na kinilos po ni God ang inyong puso. Uh, sa mga Kananay, hindi naman po nasabing may nagka-comment po dyan na kami po'y nagpaawa. Hindi kami po kailanman. Hindi po ako marunong magpaawa sa tao kasi ang inasahan ko po yung uh, yung blessing na binigay sa amin ni God. Dahil kung wala naman ang Diyos sa ating puso ay wala naman tayo. Kung, kung pagustuhan ang tao, ay ang tao talaga ay pag hindi kinilos ng Diyos ay alam mo naman tayo. Pero pag ikaw ay kinilos ng Diyos, nahipuin yung, yung ganun, talagang maano ka talaga. Kaya ang amin na ito mga kananay ay galing po sa uh, galing sa kay God na pagpapala na una na kinilos ang isang uh, aming viewers na siya po ay tumulong sa amin. Kaya po, maraming salamat po dyan, ma'am. At isa pa po ay, isa pang shout out ko po ay si Ma'am Tess uh, Belhira na Belgira, na siya po ay sana naman po siya ay sa mabuting kalagayan, maayos na kalusugan. Kaya maraming salamat sa inyo at lahat po ng aming manonood. Lahat po dyan, lahat marami. Uh, shout out po kay Ma'am Gina, sa kanilang mag-asawa, uh, kay, Ma, kay Ma'am Irma Nano na taga Canada, na sanay sa inyong pagtrabaho po ay bigyan kayo ng kalakasan, mabuting pangatawan. At sa lahat po ng nanonood, hindi na po sa kanila, sa lahat po ng nanonood naming mga viewers, sa aming minamahal na viewers, shout, shout out po dyan sa inyo. At kami po ngayon ay magtutulungan kami ni Jen na mag-ayos ng aming uh, pananghalian para naman masarap-sarap. At ito po, start na po kaming magluto.
Kung pag ganun. Ayan, ito yung nagustuhang o napagpilian naming ulam ni nanay, langka at kadyos. Siyempre, lalagain ko muna ito.
Magagata na tayo ng uh, niyog na igata doon sa langka. Mm.
Wala naman sa
Ayan po. Aming langka. Hindi na kulay puti, kundi na kulay violet na.
Yan, yung, yung langkang nilaga, ayan. Oo, violet na, tama si nanay. Dahil yun ay sa ating kadyos. Yan, sa kadyos na sinabay ko dahil para silang matigas. So, sinabay ko sila ng paglaga at pinaiga na lang sa tubig. Ito na lang yung, ito at ito yung gagawin kong pangsabaw na lang, yung purong gata ng niyog, yung linamnam.
Hatching! Ang Yan. Mm.
Ayan, violet na talaga siya. Ayan, ilalagay ko na rin tong daing na danggit na maninipis na sa sobrang katuyuan. Yan. Tsaka idagdag ko na rin yung ating mga panamya.
Spices.
Spices sa English. Ayan. Ihuli ko lang yung sili. Ayan, pakuluin ko lang at hindi na ako mag-add ng asin dahil ayan, mayroon na tayong maalat.
Mm.
Oo. Dadagdagan ko ng malunggay yung gulay na sagana sa amin. Ayan. Sili. Tsaka durog na paminta.
Ayan po, mga kananay. Luto na po yung aming masarap na ulam sa pananghalian. Ayun, at kami kakain na po dahil gutom na. Kakain na po kami. Ah, ano lang po kayo dyan? Stand by. Habang kami kumakain at kami kakain na po. At ang manalangin po sa amin ngayon ay si Angel. Okay. Ipod, ipod dito, Mark. Dito, Mark, ipod. Hmm. Sige.
Lord, salamat po sa pagkain na inyong ibinigay. Salamat po sa lahat ng ibinigay niyo sa biyaya sa amin. Maraming salamat po sa katalinuhan at sa kapayapaan. Amen.
Amen.
Mm.
Talagang hindi mawala ang talino kasi matalino na sila. Okay. O, Pete, ikaw. Kain ka, Pete. Oh. Oh.
Adios.
Ayan.
Yan, kadyus. Yan, ang sarap.
Gulay-gulay muna kami kasi
Wow!
Gulay.
Sarap!
sunod-sunod kami kumain ng karne. So, hindi naman pwede kay Mader ang
Yan.
<laughs>
laging karne.
<laughs> Hmm.
Oh, Adios.
Ayan, ayan.
Kadyus. Dali lang. Yan.
Oh.
Ah,
Mader, oh.
Thank you.
nadaing na.
Mader, Mader, oh.
Mm.
Dagdagin Mader ang gulay mo.
Tama na, tama na.
Uy, uy, uy,
Ay, ang dami. Yan. Okay lang, okay lang.
Ayan, okay na ito. Okay na.
uy,
Yan. Thank you very much. Salamat.
uy.
Mm.
<laughs> Daing na.
Mm, sarap. Talaga naman.
Lalo day buto.
Pag sa ginataan kami mga kananay, talagang galakas ang aming pangatawan pag ginataan ang aming ulam.
Mm. <laughs> Sarap!
Hmm?
Sarap po.
Mm. Sarap
Mother, daing
Mm.
na ka Diyos.
mother.
Sige, sige.
Daing ikaw.
Mm.
May madaon po na.
Yan oh. Hindi, atin, atin dalawa ito.
Ne.
Mm. Mm. Ito oh.
O kaya ito lang.
Ay, ikainom mo ba yan? Mm, yan, ito. Mm. Mm. Ayos. Mm. Kung sa ano pa ay banat na.
Mm.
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 Anong la, nangyari sa iyo, Rom? Malayo ka sa amin, no? Halata ka gid, Mark, eh. <laughs> Ding daan.
Hmm. Si Mark Allen ay malayo ang tingin.
<laughs>
Nawala ng Ninoy. Tinatanaw niya dun sa malayo, baka makita niya si Ninoy Aquino.
Hmm. Hmm.
Yung tinik na, ilagay mo dyan sa tabi yung tinik.
Diyan, diyan, oh, diyan.
Yan.
Ngayon po ay sa mm, sarap ng aming niluto ni Jean.
Tuloy ang aming kainan pa.
Nang dahil sa nagpapasalamat po kami ulit sa kay Mang uh, Lailani Ramos at kay Sir Ruel Ramos ng Sydney, Australia. Maraming salamat po. Ano sa inyo, mga bata?
Maraming salamat po, ma'am, sa inyo.
Maraming salamat po.
Salamat po sa iyong binigay na na blessing sa
Ah, blessing.
Blessing
amin. Maraming maraming salamat po. God bless.
po.
Salamat po.
Yan. God bless po, ma'am, sa inyo.
Okay. Ayan po mga kananay, gagawa naman po ulit kami ng merienda.
Merienda.
Ano nga ito ding? Hot cake?
Oh, hot cake.
Hot cake, yan ang aming merienda.
Mm.
Talaga naman mga kananay, basta't may ibili ng merienda, bibili kami ng merienda. Pero pag wala naman, wala naman po. Sanay na po kami dyan. Adjust. <laughs> Okay, magaluto na si Jen. Po. Ah, ngayong ano, yung Merinda po ay nagawa po si Jen ng hot cake. Ito na po yung kanyang ginawa. Ngayon po ay gustong kumain si Bunso, si Eric. Ayan po. Si <laughs> Eric. Kursunada ni Eric.
Salamat.
Oh. Yan.
Ito, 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 ito.
Tatlo, pwede.
Oh, wait, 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 wait.
Isa kay Nana, isa sa akin Baby Love.
Teka. Yan.
Ah, ito na lang.
Mm.
Nakamay ko na. Kasi malinis naman ang kamay ko.
Nakamay na. Okay.
Salamat. Salamat, Ate Jen.
Ayan.
Okay.
Ayan po ang aming kakainin ngayong hapon. Namin hot cake with drinks na royal.
Drinks.
<laughs> Royal, royal kita drinks na.
Oh, <laughs> talaga nag-endorse. Parang may balak mag-endorse si Madera.
Oh, parang pan. Oh. At ngayon po ay bago namin ito hatulan ng kain ay pasalamatan muna ni Pete. Yun, si Pete na naman. Si Pete na naman. Oh, Pete.
Lord, salamat po Lord sa kalakasan, sa katalinuhan, sa pagkain. Maraming salamat po Lord sa, sa binigay niyong biyaya. Maraming salamat po Lord sa sa araw-araw na nakaka-vlog sila inyo. Amen.
Amen! Wow, ang ganda!
Oh, ang ganda. Sa lahat ng prayer, yun ang nagustuhan ko.
Oh, yan ang gusto. <laughs> Palakpak!
Specific eh. Araw-araw, kita mo, wow.
Talaga naman. Napalakpak talaga. Okay.
Like ko, gusto ko, gusto ko yung prayer ni Faye.
Oh, Deng, ikaw na maghatol. Mm.
Yan.
Ah, mga kananay, dito po yung aking apo na sa bunso ni Kasister dahil <laughs> wala siyang merinda.
Baby, oh. Si Aya.
Pamerindahin muna natin para masipag mag-edit. <laughs>
<laughs> Siya ang aming editor, si Aya.
Siya ang aming editor.
Proudly present, Aya.
At
<laughs>
Kaya.
the most special pati sa nagpapasalamat pa rin ako kay Ma'am Lailani Ramos dahil dahil sa iyo kami nakakamerinda.
Oo. Yeah. Ikaw yung mag magpili. Thank you, thank you, ma'am.
<laughs> Thank you.
Thank you, Ma'am.
Talagang sobrang thank you.
Thank you po,
Yun.
Wala na akong masabi.
ma'am.
Sobrang thank you at God bless po sa buong pamilya mo.
Mm. Okay. Mm.
Nawa, maramdaman mo at ma maramdaman sa kaibuturan ng iyong puso yung aming pasasalamat.
Ayan!
Talagang yun ang sobra-sobra ko naramdaman. Hindi ko talaga kayang pigilin.
<laughs> Ang ganda ng cake ni ano ni Jean na ginawa ngayon.
<laughs> So, <laughs> yun.
Wow.
Parang bulaklak.
To, oh, ding.
No words can, can express.
Oh. <laughs>
<laughs>
Lord.
Jing. Sarap.
Tingnan mo po ito.
Sarap. Lalo pre.
Pasalamat na lang tayo kay God.
Pinakamasayang tao pag nakakain no, ng sarap no. Pinakamasayang ano sa mga taga-probinsya.
Pasalamat tayo kay God kasi may ginamit siyang tao para tayo ay kumain sa oras na ito ng libre.
Mm. May ginamit siyang tao para tayo ay makakain. <laughs>
Kasi sa hirap ng buhay ngayon, talagang napakalaking bagay na kumakain ka ng libre. <laughs> Oh, free nga.
Na free. Only for free.
English mo pa. Hmm.
Kaya tutulungan natin ang panalangin yung ating mga manonood, subscriber, viewers na sila ay bigyan ng kalakasan.
Siyempre, lahat yun, siyempre sa mga viewers. Hmm. Sobrang nagpapasalamat kami sa inyo.
Mabuting pangangatawan. Yun.
Na kasi, oh.
Oh, binago mo yun.
Mm. <laughs>
<laughs> Bakit kasi may timer yun, yung, pag, yung pagkaganda ng ano. Dapat walang time yun eh. <laughs>
Hindi namin kaya niyang eh. Ikaw ang editor eh. Ikaw ang adjustment. Pag kami, okay lang kami kahit ano. Kasi pareho kami ni tita mo na magaling sa, <laughs> sa cellphone. <laughs>
And the one is in the video.
Kain tayo, aking mga mahal na viewers.
Kain po.
Eh, parang ano baga, kumo na ang paggawa ng hotcake.
Common, common na kasi. So, hindi ko na ngayon.
Kaya hindi namin na-videoan. Mm. Royal na. Mm.
Dapat magtaba na kayo ha. Lagi kayo may merinda eh.
Mm. Alam mo mga kananay, nung unang panahon, makakatikim lang kami ng royal at tinapay pag kami may lagnat. Di ba?
Opo.
Ay, yun din nagawa sa akin ni
Opo.
Mm. Pila, pali, pilitin yan.
Mama dati. Skyflakes!
O, pilitin ang pakainin. Pero pag wala ng sakit, nako, aywan.
Bumalik ka sa bagoong.
<laughs>
<laughs>
Mm.
<laughs> Ginawa sa akin ni Mama yung Skyflakes at Royal.
Magbulangay ng malunggay at may bagoong.
Nagana nga yun ay.
Mm.
Katulad ni Pet, lagi siya ginabilhan.
Ibig sabihin, naiinggit ka.
Hindi. Wala.
Mm.
Natara.
Maano, mata matalim ng tingin ni Pitpit sa iyo. Mm.
Yeah, drinks ya.
Kasi punta.
Sige lang.
<laughs>
Inuman ang inuman at inumin ng tubig. Bakit baga? Nagsasabi pa dyan na kung may sipon ka, ibawal ang soft drinks. Mm.
Datong maintenance ka ng vitamin C ya. Always vitamin C.
Mm. May vitamin C dyan, di nagainom.
Mm-hmm.
Yan naman ko ay.
Um.
Mm, pa?
Pag sa school lang. Pag sa wala ko hinto, gahinto ako.
Hmm?
Bilis nyo magkain ah.
Mm, bilis nga, kain nga. Hmm?
Nakain siya na.
Nataw ga? Ya.
Hirap kasi magkain pag yung sa bibig ka din nagahinga. <laughs>
Luna.
Hmm?
Huwag ka na muna maghinga. Kain lang.
Hindi patay ang tao. <laughs>
Tama pala ako pahinga diyan sa tainga.
Hindi talaga yung mautak talaga eh. Hmm. Mautak talaga.
Ganda ng advice ni Angel.
Hmm.
Mm-hmm.
Mga kananay, masaya ang Pilipino pag, <laughs> pag nakakain parate. Di ba, nang dahil sa pagkain, si Esau ay pinagpalit yung kanyang panganay kay Jacob nang dahil sa pagkain ay ginutom eh. Kaya inyo ha, huwag niyo ipagpalit sa gutuman yung inyong <laughs> pagkain. Baka yung, yung panganay sa pag-ibig kay God ay ipagpalit nyo.
Believe ako ba? Turuan kita.
Mm, yan.
Paano? O, sige.
Yan. Mm. Yun. Yun. Ay, tamo. Ang ganda ng panalangin ni Pitpit eh.
Sa lahat ng nag-pray kay Pete, kung nagustuhan ko.
Para, parang ako'y maghanap naman mamaya ng ano, ng pagkain. Ah, ngayon po, na ano kami, na parang naano na kami sa Marites sa aming buhay. Ay ngayon ay, ano na po kami.
Wow, ganda ni Pete!
Sandaling magpapaalam.
Hmm, papaalam muna kami.
<laughs> Thank you po sa inyo.
Salamat po sa inyong panonood.
Bye-bye!